Nailipat na nga namin aring mga aso, natsyempohan tong mga mamamana na may huling malalaking karpa, namitas ng langka, nagbalat at nangain ng pinya, tapos namangka para pumunta sa kabilang ibayo para maligo. Umagang-umaga nga at ari nga dinalaw ko nga aring aming nanganak na aso. Kung napanood nyo na nga yung in-upload kong video tungkol din sa aso naming si Brownie na ayaw umalis doon kung saan siya nanganak, ay finally pumayag na nga siyang lumipat din sa aming bakuran. Nilagyan na nga laang namin ng sapin at tabon aring lumang lamesa para doon na nga lang sila tumira. Kaso nga laang ay gusto pa din ay dini sa lupa at ari nga mga nakalupagi nga pati ang kanya mga anak dini sa lupa.
Brownie! Anak mo, oh, isa na dede. Yung dalawa magkayakap. Hawak ako ah. Huwag ka dyan. Ay, gagi! Hala! Brownie, little! Oy! Ay! Namatay yung isa! No! Brownie, namatay si Brownie liit. Ay, ano ba yan? Kawawa man. Si Papa.
Kaya nga are at nagpahukay na nga ako kay Papa ng maliit na libingan din nilaang din sa loob ng bakuran para nga ilibing na rin si Browning liit.
Natay na ako.
Nailibing na nga namin dyan si Browning liit. Medyo naawa pa nga ako dun kay Brownie at talagang hinahanap niya nga yung anak niya at ayan nga, amoy nga siya ng amoy.
Hanap na. Wala na.
Hindi nilaliman, kakalkalin yan.
After nga naming mailibing si Browning liit ay dumiretso na nga ako din sa kubo para sana mag-edit. Sakto naman na nakita ko yung mga mamamana na naandin sa tapat kaya naman pumunta na ako ng tulay para nga i-check kung madami na silang huli. Ari palang pamamana guys ay isa ding klase kung paano mahuli ang mga isda din sa amin. Kung saan sisisid ka sa ilalim ng tubig para mahuli at makita ang iba't ibang klase ng mga isda. Tatlong mamamana nga yung natsyempohan kong namamana din sa tapat ng kubo. Yung dalawa nga hindi ko nakita kung may huli pero aring isang ari ay meron na nga siyang huli. Kung nakita nyo nga yung maputing yun na lumulutang doon sa tubig, ayun nga yung kanyang huli. Mga malalaking karpa.
Shoo, laki no. Laki ng karpa oh.
Dito, anak sa agos.
<laughs> Tumitingin si Kuya.
Ano ka? Matalas ka. Saan? Sa kapitbahay namin. Ikaw? Ikaw nga.
Kinatanghalian naman pagkatapos naming mananghalian, ari ang aking kapatid at meron ngang dala dining pinya at pinababalat nga sa akin sapagkat hindi nga daw siya marunong magbalat. Ari ang pinyang are ay dala ni Papa galing sa pangingisda. Kako nga ay aba, may natubo palang pinya sa gitna ng Lalaguna. Ay hindi daw naman eh, at ari daw ay binigay nung tapat ng bahay kung saan sila nangingisda. Parang pasalamat ga sapagkat hinawan yung kanilang tabing ilog. Oh, saan ka pa? Natabas mo na nga yung tabing ilog, nakakuha ka pa ng isda, may pinya ka pa. Sana all! After ko ang baltan niyan ay kumuha lang ako ng isang hiwa sapagkat hindi naman sa akin yaan, tamang tikim laang. Tapos nilantakan ko dini sa kubo sa tabing ilog. Ay napakasarap man din kumain dini sa kubo. Bukod sa malakas ang hangin ay napakaganda ng tanawin, ay hindi lang tiyan ang mabubusog at talagang pati mga mata. Maya-maya nga ay chinek nga namin aring malaking langka kung hinog na nga baga at pwede nang pitasin. Sabi nga na rin aking tito ay pwede na nga daw pitasin at hinog na. Kaso nga laang ay si Papa na nga daw ang mapitas at hihintay na nga lang daw namin sapagkat baka nga daw ay mabagsak niya ay mabugbog laang. Kaso nga laang aring aking papa ay excited. Abay pinatas ba naman nang wala kami ay di hindi nakapag-video. Kaya yung aking tita ay pinabalik nga at ayan nga kunwari daw ay pinipitas makapag-video laang. Ay di tawanan man din.
Baba!
Kinahapunan naman are at nagkayayaan niya kaming maligo sa ilog. Di bali pupunta nga muna kami dun sa bahay ng isa naming tito at doon nga kami maliligo. Sapagkat doon nga sa aming tabing ilog ay mababaw nga at mabilis lumabo ang tubig tapos hindi pa ganun kalakas ang agos. Kaya nga doon kami dadayo sa ibayo, bukod nga sa malakas ang agos ay malalim din ang tubig kaya masarap talagang maligo.
Maglalambat pala kami, maglalambat.